Doc, dahil nga po ngayon September daw po ay Prostate Cancer Awareness Month.
Yes.
Ang pag-usapan po natin ngayong araw, syempre, ang prostate cancer.
Tama.
Yun. Ano po ba yung, syempre, sino po ba yung mga prone dito talaga?
Okay. Ang prostate cancer is, ano yan, nakukuha yan, well, yung mga medyo may edad, mga 50 years old and above, no?
Usually po sa ano na.
Tapos may simptoma ng mahirap pag-ihi, sa gabi, nagigising, ilang beses nagigising sa gabi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tapos makikita nyo, ihi ng ihi sa banyo, tapos hirap, hirap umihi, yun talaga.
Ay, okay. So, parang, Dok, yung mga symptoms na sinasabi niyo po ngayon, parang may mga similar na conditions din na gano'n din yung symptoms po, no?
Yun ang prostate. Tama. Actually, lahat ng sakit sa prostate, tatlo yun eh, di ba?
Mhm. Mhm.
Yung isa, yung benign prostate, siguro yun ang benign prostate, yung isa prostate cancer, tsaka yung isa prostatitis o yung inflamed yung prostate.
Yes po. Mhm. Mhm. Yes po.
Halos pare-pareho lahat ang simptoma niyan.
Pare-parehas.
Oo.
Opo.
Kaya lang, pagka prostatitis, usually nangyayari yan sa may mas batang age group, mga 30 and below, no?
Ah, okey. Mhm.
Yung prostate cancer, common yan pagka umabot na ng mga 50 and above, tsaka yung benign prostate, yung hindi cancer.
Mas matanda. Okey. Benign.
Oo.
More on sa Opo.
Halos pare-pareho yung simptoma. Nagkakaiba lang sila doon na sa mga examination. Kunwari, kailangan mo pakuha ng PSA, yung prostate-specific antigen, doon mo malalaman.
Ayun na. Mhm. Mhm.
Pag mataas yun, medyo red flag na yon for prostate cancer.
Ayun na.
Kaya dapat medyo nagpapacheck yung mga may edad na lalaki na yun, yung PSA kasama sa blood workup.
Mhm. Mhm. Para ma-screen, oo nga.
Tapos pupunta sa urologist para ma-examine sila o masuri mabuti.
Yeah.
Dok, ano po nangyayari sa katawan ng isang tao po na merong prostate cancer?
Wala kasi ang prostate cancer, ay yung may prostate problem, kasi yung organ na to nasa loob ng katawan ng tao, eh,
Mhm.
Mhm.
nandito sa ilalim. No? So, usually, ang manifestation niyan, yun na nga, yung sa pag-ihi, no?
Mhm.
Yung lower urinary tract symptoms ang tinatawag, no?
Hmm.
Sa gabi, ihi ka ng ihi, madalas ka umihi, mahirap umihi.
Mhm.
Mhm.
Pakiramdam nila, hindi nauubos lahat yung ihi.
Hmm.
Ah, may
Pati yung stream, makikita nyo yung stream ng ihi.
Retention. Hindi tuloy-tuloy.
Hindi na yung parang bumbero ka na malakas.
Mm.
Oo.
Ngayon, tumatama na lang sa paa
Ay, mahina
'Di na malakas yung pressure kumbaga.
yung ano, hindi yung pressure, hindi na.
Okey.
So pagka ganon, medyo mag-isip na yung ano
Dok, paano
Naku.
na baka magpa-check na kailangan.
Kailangan magpa-check.
Yun.
Kasi yun na yung parang red flag ng ano eh, ng prostate cancer.
Mhm.
Oh. Hindi naman prostate cancer, yung may prostate problem.
Agad. May problem, oo.
Oo. So kailangan,
Kinabahan.
Hindi agad cancer.
hindi naman, wag naman ganun, di ba?
Mm. <laughs> Hindi agad-agad.
Hindi naman, but you have to have yourself checked right away.
Mm.
Okey.
Pero ano ba, Dok, yung mga reasons or mga, kumbaga yung mga dahilan kung paano, kung bakit nagkakaroon tayo ng, oh, tayo, hindi pala ako kasali dito,
Risk.
Hindi, ang etiology niyan, ano eh, yung usually sa family history mo, yung
yung ating mga kalalakihan ng prostate cancer?
Okey, may factor din siya.
parents, brother, oo, actually, pag two or more of your family is affected,
Okay.
Mhm.
Mhm.
then may four times risk ka na baka yung four times risk ka na may cancer pagka
Okey.
Maging cancer, okey.
may cancer yung mga ano mo, ano. Yung isa, yung ngayon may bago eh. We're into gene detection eh.
Mhm.
So, pagka may breast cancer or ovarian cancer sa history sa pamilya mo, and
Hmm.
Mhm.
then meron rin ano yun,
Nagkaroon ng
Possibility rin.
possibility. Tsaka yung African descent, no?
Okey.
Ah, talaga?
Yung Black African
Oh.
Mas prone sila, Dok.
descent, yung oh, Black African descent.
Ah, okey.
Ay, oh.
Sa race din, oh.
Sila ang may prone na ano.
Mhm.
Kung minsan nagkakaroon tayo ng pasyente na yun na nga, na African descent, makikita mo naman dun sa ano nila, then you have to suspect na baka meron, mataas ang chances nila.
Mhm. Mhm.
Okey.
Dok, how early naman po dapat sila parang magpa-check na halimbawa nakita nila sa history meron?
Tsaka yung age. Ah, kasi kung minsan, meron naman may pasyente, no, na totally asymptomatic.
Mhm.
Ano ibig sabihin nun?
No
Walang
Okey.
symptoms, okey.
nararamdaman. Walang nararamdaman, pero pag-check, mataas yung PSA.
Normal lang. Mhm.
So, magsususpetsa ka na, di ba?
Mhm.
Mhm.
So, meron rin ganun, no?
Mhm.
Wala talaga. Kasi yung walang nararamdaman lang eh.
Mhm.
Basta tumataas lang yung laboratory test na yung
PS. Ah.
Oh.
sa blood ho yun, eh, yung PSA.
Mhm.
So, pag tumataas yun, then you suspect na baka ano, no, na meron siya.
Mhm.
So, ang actually, ako sa practice ko, usually nagsa-start ako mag-monitor niyan 45 and above, no?
40.
45 and above talaga.
Pero pagka may history yung pasyente,
Mhm.
Mhm.
yun na nga yung family history of ng
Mas maaga.
Mhm.
prostate CA, tsaka yung breast and ovarian nga,
Mhm.
Mhm.
eh, mas maaga ko sila tinetest.
Mas maaga.
Usually 40.
Oh,
Oo,
Hmm.
Na talaga.
40 years earlier 'no?
40 years old earlier.
Mhm.
So, yun. So, tapos from there, I check them yearly or every 2 years kung depende doon sa mga resulta ng mga examination nila.
Mhm.
Mm.
Okey.
Pero Dok, gaano kataas po yung percentage ng mga kalalakihan na meron pong prostate cancer?
Okay. Ang prostate, sa
Sa Pilipinas.
Sa Pilipinas
Pilipinas,
Sa Pilipinas po siguro.
po.
okay, so worldwide, number 2 siya sa men, no? Ng prostate. Oo,
Okey.
Okey.
number 2 prostate. Sa Pilipinas, ang alam ko number 3 eh. So, una yung lung, then colorectal, and then prostate.
Lung cancer. Mhm, prostate. Medyo
Oo.
Mhm.
maano mataas pa rin po talaga.
Oo, lalo na ngayon kasi pagka nag-uumpisa tayo mag-screen ng
Mhm.
Ayan, screen.
pasyente na mas lalo na, no, yung pag maaga mo sila nadidetect, siyempre nababawasan yung ano, yung mortality, oo, because nadidetect mo sila ng earlier
Mhm. Mm. Yes.
Yes.
than dati. Dati walang mga exam eh, walang red flag yan eh.
Mhm. Mhm.
So ang nangyayari, they come in very late.
Too late na.
Eh lalo na yung mga Ito, common to eh, yung mga may edad na pupunta.
Mhm.
Akala nila kasi, kaya hindi sila nagpapacheck, yung symptoms na nararamdaman nila, akala nila it's part of aging.
Normal.
'Di
Ah, yun nga.
Hmm.
ba? Yung, 'di ba?
Oo, umiidad na kasi, eh.
Siguro kwinento ng lolo nila dati
Nahihirapan lang.
Oo,
na sabi, hindi talaga
Ganyan din ano?
Ganito.
ihi ng ihi.
umiidad na. Mm.
Hindi na nila alam that there's something happening doon sa kanilang prostate, 'di ba?
Hmm. Mhm.
Mhm.
So yun ang nagiging problem.
Okey, oo.
But because of the screening na gagawin ng nitong namin ng Philippine Urological Association and
Mhm. Mhm.
Mhm.
Hmm.
in collaboration with, well, Philippine Society of Urologic Oncologists and yung Philippine Urological Association, mas maaga ngayon na natin masiscreen yung mga
Mhm.
Mhm.
Yun.
pasyente o yung mga ating Filipino male patients.
Mhm.